Maraming netizens ang naantig sa kwento ng isang college graduate sa Davao Oriental.
Hinahangaan kasi siya dahil sa kabila ng hirap sa buhay, nakapagtapos pa rin siya ng pag-aaral.
Ang kanyang pinakapinasasalamatan ay ang kanyang lolo't lola na parehong magsasaka. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Nakasuot pa ng toga si J. Mark Espartero. Bitbit ang kanyang diploma at graduation picture nang pumunta sa bukid sa Davao Oriental. Ang sadya niya, ang kanyang lolo at lola na abala noon sa pagsasaka. Lubog sa putik pero di yan alintana ni J. Mark. Mayakap lang ang mga lolo't lola at magpasalamat dahil sa wakas, graduate na siya sa kolehiyo.
Mao, kimanin ko kalambo sa ako pag-eskwela.
Hindi ko talaga kinahiya po yung kung ano po talaga yung trabaho nila kasi yung trabaho na po yun, yun po ang dahilan kung bakit ako nakapagtapos ng pag-aaral po mula elementarya, high school hanggang college po.
Kwento ni J. Mark, sanggol pa lang siya nang maghiwalay ang kanyang mga magulang. Naiwan siya sa lolo't lola at sila na raw ang sumuporta sa kanya sa pag-aaral.
Malaking tulong po talaga sila sa akin kahit wala na po yung mga magulang ko. La, ma, pa, thank you so much kasi pinaaral niyo ako.
Bachelor of Science in Business Administration, major in Financial Management, ang kursong natapos ni J. Mark. At ngayong graduate na siya, si Mark naman ang tutulong sa kanyang lolo't lola. Patunay raw ito na hindi hadlang ang kahirapan para makapagtapos ng pag-aaral at matupad ang mga pangarap. Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag